Maayong adlaw kaninyong tanan. Welcome to Singapore. At kasama ko nga ang Social Climbers at si Sir Sonny. At andito kami ngayon sa tapat mismo ng river. O, di ba? Seaside po kami o riverside. Basta mailog po yan siya. At ang ganda ng mga tanawin dito. Kasing ganda ng El Mesa. And speaking of El Mesa, dito nga kami. Ayan si Sir Allen na nag-serve sa amin. At syempre, bago kami kumain, meron muna kaming water. At ayan na nga, napakasarap na mga pagkain dito sa El Mesa. Na kung saan, kung gusto niyo pong magwalwal, pero bago kayo magwalwal para may maisuka kayo, ito pong kainin yung napakasarap na hindi ko maintindihan yan, pero talaba po yata or oyster na may kasamang bato. At ang sarap! Kung gusto niyo po ng Pinoy food na kung saan, napakasarap na inasal. Ayan po ang inasal chicken. At syempre, ang hindi mawawala sa handaan ang pansit na ibang klase. Ang sarap niya talaga. At syempre, mas masarap talaga ang mga waiters dito or mga staff dito. Tingnan nyo naman si Kuya, di ba? Oh, opa! Opakan mo na yung mga baklang yan. Charot lang. Ang sarap-sarap niya. Tingnan mo naman ang mga bakla, oh, di ba? Nagpapa-cute talaga sa kanya. Syempre, hindi naman talaga pwede mawala ang kanin sa ating mga Pinoy. Ang hirap talaga mag-diet. So, kung gusto niyo po ng masarap na pagkain, dito na may kanin, dito lang po yan sa El Mesa bago kayo pumarty party. At ayan na nga, meron po mga bisita dito ng different kind of human beings, ha? Iba-ibang lahi po. So, ito na nga, nag-serve na rin ang napakasarap na crispy pata, na crispy crispy talaga. At good luck naman sa aking veneers. Pero ibang klase po ang kanilang crispy pata, ang sarap. At syempre, may kanilang kasamang atsara at ang napakasarap na bone marrow. Ooh, high blood pa more. Ang sarap ng sobra, guys. So mamaya ipapakita ko sa iyo ang pagkain namin. But ito nga pala ang aming mga pagkain. O, di ba? Gutom na gutom na yan sila. So water water muna sila kasi nga meron pa po kami inaantay pa na orders o mga bakla ay painom-inom na lang ng tubig. Ang sakit na ng ulo niyan at ang baho na ng hininga niyan. So dumating na nga po ang lahat at nag-pray na kami para kumain. Habang si Makang naman ay ngumunguya na siya at pinalo ko talaga siya kasi nagpi-pray pa po kami. O, nakita niyo naman, di ba? So habang nagpi-pray po kami, tinitingnan na namin yung isa't isa kung sino ang unang kumain. Thank you so much pala, El Mesa, for this opportunity na matikman ang inyong pagkain na napakasarap-sarap naman talaga. Di ba? Kasi lahat ng mga taga Singapore dyan or sa mga bumibisita sa Singapore at pumarty party, punta lang kayo sa El Mesa. Dito lang yan located sa Clarke Quay, Singapore. Makikita nyo po yan kaagad. Kung di nyo po makita, meron po tayong wifi. Google na lang po ang El Mesa. Oh, hindi lang mesa ang meron sila, meron silang upuan, no, di ba? Tara, at kain na tayo habang kumakain sila. Ako naman ay titikim, pero ito na nga ang mga itsura nila habang kumakain dahil one pakain lang yung mga pagkain na yan kasi hindi man kasi kami kumakain ng lagi sa Pilipinas kasi we are social climbers. So ito na, titikman na natin. Enjoy watching and party party!
Ano ba yung si Maritan? Nagtatago. Nagtatago sa mukha ng iba. Tumatapang ka, dapat hindi ka nagtatago sa iyong pangalan, sa iyong picture. Humarap ka yung totoong ikaw. Oh, ibaban na kita ha. Bye!
Baklang dugo. Hayaan mo na, Papa Joe. Hayaan mo na, kuya. Wait lang. Eh, ano mo yung kasama yung lagayan? Hayaan mo na rin yun. Oh, let's enjoy it. Let's enjoy our
Oh.
Welcome, Ate Ellen. Thank you rin. Papa Joe, Ate Brenda.
Mm.
Ha?
Sarap.
Makatag? Ano yung sabaw?
Sarap. Food tasting talaga.
Mm-hmm.
Oh.
Isang plato. Yung isang plato. Thank you, Papa Pero. Kain tayo, guys. Ay, Ate Dinah. Shout out sa lahat ng mga taga Hong Kong.
Pansit.
Ano?
Ano yung kinederb?
Diyan ka sa plato mo. Hayaan nyo na ito. Oka Lopez. Dapat si Vanya Rowe. Vanya Rianto. Vanya Rianto. Salamat, Ate Dinah. Thank you. Ano to?
Oh.
Cocktail. Sana all may cocktail. Ay!
Wow. Kanila tilawan pala.
Saan na lang ano, ice? Para sa water. Ah, thank you. Saan yung Ken? Turo mo sa akin. Oo. Kain, Dai. Dai. Yes, muna.
Bayot.
Hala.
Eh.
Dami nga eh. Yung may-ari ko. May-ari mismo
Nang. <laughs>
Parking. Dalin Abuelo. Salamat.
Ay, yung wala kang kapartner.
Jocelyn Borot. Nasa kabila daw.
Uy!
Sarap. Malapit din na ano yun, Marian. Ah, thank you.
Thank you! Uy!